O ito mga boss, oh, Boxer CT150. Sasambutin natin yung hindi nagawa nung mga gumawa nito. Kawawa naman yung may-ari. Napalitan na ng piston ring.
Oo. Tsaka yung set.
Piston?
Oo, bumili ako dyan sa Kawasaki.
Diyan sa Maril?
Oo.
Oo.
Hindi, yung Kawasaki yung dun, oh.
Oo.
Sa may tapat ng ospital. Bumili ako ng isang set.
O, ganun pa rin.
Ganun pa rin eh.
Sige daw, andara. Andarin mo. <laughs> Okay, revolution mo daw. Okay, revolution mo.
So ayan, ang sabi daw nung gumawa ng mga boss, sa tambutso lang yung usok na yon.
Ikakargahan ko ito ng marami.
So hindi yung mga boss pagka sa tambutso lang, napakalakas ng usok.
Mawawasak yung
Oh.
Tapos sobrang ingay ng makina. Pinipilit daw ng gumawa na hugasan na lang yung tambutso kasi nasa tambutso raw ang problema.
Ano pinalitan dito?
Ano ay, piston ring na bago. Lahat.
Kasama piston.
Oo.
Eh, ba't may ingay? Ano, ingay. Barbula, pinalitan.
Bago rin. Tensioner lang ang hindi.
Hindi tensioner yun. Timing chain, palit na rin.
Oo, palit na rin, bago.
Magkano na nagagastos mo?
Ano na eh. Sa pyesa pa lang eh, 2,000 na mahigit.
Kailan baklas na ito?
Ano na, pangatlo na.
Usok pa rin.
Usok pa rin.
Oh, ang lakas ng tunog, oh.
Pati yung ano, valve seal. Palit na rin.
Oh, palit na rin.
Bago na.
Eh, piston ring, valve seal, piston, barbula, timing chain.
Oo. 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 Oo.
Oh, usok pa rin. Maingay pa rin.
Hatol mo dyan.
Ay, baklas uli. Oh, ang ingay, oh. Nagpawis pa yung karburador mo.
Ba't ang daming tagas? Ha?
Ano yan? Yung mga dumi-dumi lang yan, di ko yan ano.
Oo. Ay, hindi pa. <laughs> Ay, wala.
Ay, kinalas mo.
Okay, paandar na ulit.
Ano yung unang gastos mo ay, grabe lang.
Lakas ay. Daw, revolution ko na. Lakas.
And ayun, kung sa tambucho ang problema niyan, yung ilang revolution natin na yun, hindi na dapat yan uusok.
Hindi yan. Hindi matutuyo yan.
So, nasa makina pa rin ang problema mga boss.
Langis yan eh. Ibig sabihin, sabi yung usok ay ano? Sa tambutso lang daw. <laughs>
Pag tinatanggal namin to, wala namang usok.
Tambutso?
Oo, pag tinanggal namin, di ba, pinandar namin ng wala nito.
Oo.
Wala mang nausok.
Hindi, tatanggalin natin. Tanggal natin. Ah, sinubukan ng tanggalin yan. Tambutso.
Walang nausok.
Ay, tanggalin din natin para makita. So, ang sabi nung gumawa ay ano, tambutso raw, nasa tambutso.
Pahugasan ko daw.
Oh, sige, pandarin mo. Oh, ayan. Ayan, usok na. Ayan, usok yan eh. Kaya hindi yan sa ano, hindi yan sa tambutso.
Kaya nga, nausok.
Hindi yan sa tambutso. Kasi nausok ay. Ano, basa pati yun.
Ay, basa nga.
Basa yung loob oh.
Kaya kung sasabihin sa tambutso yan, pagpunta mo pa lang dito, galing sa Pitugo, ano, ubos na sana yung usok niyan.
Kaya nga.
Hindi yan mauubos kasi may nalabas.
Bibili ng mga binili ko na yan.
Ay titingnan natin kung ayos yung pagkakakabit, hindi ka na bibili.
Talagang ano ko sa na yan.
Doon natin makikita yan pag binaklas. Kasi hindi ko rin masabi ay, kahit sabihin bago, ay kung sala yung pagkakabit. Kasi kung yan ay ayos, dapat wala na yung usok. Kasi bago ay.
Yung piston ring ba niya naikot din yun?
Hindi naikot yun. Gumagalaw lang yun pero hindi ikot. Di ba? Piston, piston ring, barbula, valve seal, timing chain. Oh. Sa dami ng pinalitan na yon, dapat wala nang usok yan.
Maliban na lang kung may tama ang block.
Ayun, pwede rin. Kung may tama yung block. Ay, doon makikita yun. Pero dapat ay hindi uusok ng ganyang kalakas yan.
Kahit may tama ang block ng kaunti ano.
Oo. Kasi bago nga yung ano eh.
Baka may mali-mali lang yun dyan ano.
Eh, yun ang makikita. Kaya bubuksan na lang yan, doon makikita kung ayos yung pagkakagawa. Hindi ko masabi kung magkano ang gagastusin. Kasi nakagastos ka na nga eh. Babaklasin ko muna.
Sana huwag naman masyadong malaki. <laughs>
Hindi natin masabi. Gawa na, yun ang mahirap ay. Pagka hindi ka anong kabisado ng nagawa, tapos binuo, yan ang resulta. Oh. Doble-doble gastos ka.
Eh, bahala ka na kaya kay Peter.
Oo.
Iwan ko na yan dyan.
Ano ito, basta ibibigay ko ito sa iyo, walang usok. Ibig sabihin, ayos na yon. Pagka,
Mapatahimik rin kaya yan.
ha?
Tahimik.
Ah, tingnan natin. Kasi hindi naman normal na nakalansing ay. Hindi naman yan ang tunay na andar niyan.
Iba na ang andara na.
Oo. Basta titingnan natin. Tingnan natin yung kayang gawin.
Iwan ko na dito kaya.
Oo.
Di, ano, punta ako dito bukas.
Oo. Basta mamaya dahil sa ano, kaya akong bahala dyan. <laughs> Oo.
Eh, susi. <laughs> Dapat, ikaw kasi, nung pumunta kasi ako dito, ano eh, dinala ko na ito dito eh, iwan ko na eh, wala namang ano.
Oh, ilang beses ka na ano? Tatlong baklas. Oo. Nasaan ako?
Wala ka eh.
Ah, wala ako. <laughs>
Dapat ito eh, hindi na ako namomroblema eh. Dapat eh, uwi na, dapat ito tuloy-tuloy na ulit ang trabaho ko eh.
Ayo. Kaya, sige, basta akong bahala dyan.
Kasi nung pumunta ako dito nung nagpaayos ako sa'yo, isang gawa mo lang eh, wala akong pinoblema eh.
Oo. Noon. Nung <laughs>
Oo, ilang taon na yata, isang taon na yata mahigit.
Hindi lang.
Tagal na yun.
O isang taon.
Pagka-pandemic yun eh. Sige, sige. Basta ibibigay ko ito sa iyo.
Pero mo ngayon lang na ano.
Oh.
Tapos dito pa sa taas, hindi pa dun sa ginawa mo.
<laughs> Tatlong baklas. <laughs>
Maniwala sana ako kung dun sa ginawa mo yung ano, nasira.
Oo.
Eh dito eh, sa taas.
Yeah. Ibig sabihin nga, ano, basta ibibigay ko ito sa iyo, ano, ayos. Yung walang problema.
Kaya kuya. Tapos naiinis na nga sa akin.
Ano sabi? Ano sabi? Hugasan yung tambutso.
Oo. Inis na inis na sa akin. Tapos kagahapon, naiinis na sa akin. Ang kulit mo naman pare ay. Sa tambutso nga yan. Dito sa, oh, dati hindi mo lang pinagawa sa akin.
Nagagalit na sa iyo.
Sabi ko hindi po talaga boss. Talagang yan ay may ano, mali ang ano. Talagang hindi yan ang tunay na andar niyan. Tsaka yung usok niyan, pag binomba mo, nabuga din. Dapat yan ay wala na. Nakailang takbo na ako eh.
Nagagalit na sa iyo.
Oo, naasar na nga sa akin. Sabihin ko sana eh. Dadalhin ko na lang kay Kuya Peter. Baka yun eh, baka lang lalong magalit ay.
Ala, ala, sige, sige.
Gawa ng ano eh. Sabi ko ito.
Pero pinipilit na tambutso lang, huhugasan lang.
Oo, pinipilit talaga. Tapos yung ingay daw, napabili akong tensioner.
Iyon. O, di basta titingnan ko kung ano yung bibilhin. Basta ibibigay ko nga sa iyo yung ayos. <laughs> Ah, sige.
Bad trip na bad trip.
<laughs>
Kaya talaga. Kita ko pa lang doon sa tambutso ay. Ito sa'yo. Parang winiwisi ka ng ulan.
Ayun, basang-basa eh.
Ayan o. Sabi ko ay boss, hindi talaga ako sampalataya.
Yan, basang-basa yan, oh.
Eh parang naulan ako eh.
<laughs>